Huwag mo intindihin kung ano ang tingin nila sa'yo. Ang mahalaga, yung puso mo, malinis sa paningin ng Diyos. Kasi ang Diyos ang tumitingin sa puso. Parang panghahamak kasi sa kapwa yung sabihin mong pangit yung kapwa mo tao. Kasi pangit man ang itsura ng tao, may maganda sa tao eh. Kaya ang tao nilalang sa wangis ng Diyos. Hindi natin dapat hamakin ang tao sa kanyang itsura. Pangunahin na, tinitingnan ng Diyos sa tao yung puso. Pero alam mo, kahit na sabihin pampangit ang isang tao, ang tinitingnan natin yung kanyang puso. Merong mga taong maganda ang mukha, ang nasa loob halimaw. Pero meron taong mukhang halimaw ang mukha, pero ang nasa loob ay parang kordero. Ganon. Kaya huwag tayong titingin sa anyo. At huwag ka ring maiinis, kapatid, kung pipintasan ka o lalaitin ka. Huwag mo ka maiinis. Dapat magkaroon ka ng pagtitiwala sa Diyos na lahat ng tao, Diyos ang gumawa.